Maaari na tayong dumako sa ikalawang parte ng ating talakayan. Ito ay ang apat na salik ng produksyon. Ang mga salik ng produksyon na ito ay may malaking gampanin sa proseso ng produksyon, gaya ng lupa, paggawa, kapital, at entrepreneurship. Ano nga ba ang gampanin ng lupa bilang salik ng produksyon? Ang lupa ay tumutukoy sa mga likas na yaman na ginagamit sa produksyon. Kasama rito ang mga sakahan, kagubatan, katubigan, at mineral. Lahat ng materyales sa produksyon ay nanggagaling sa lupa. Ito ay may naiibang katangian sapagkat ito ay fixed o takda ang bilang. Ang lupa ay maaari din nating tawaging mga natural resources. Dito natin kinukuha ang mga bagay na kailangan nating gamitin upang magawa ang ating produkto. Sinasabi itong fixed o may takdang bilang sapagkat may mga natural resources na hindi na nadadagdagan at hindi na dumadami. Kaya ito tinawag na fixed o takda lamang ang bilang. Kaugnay nito, maaari din nating ituring ang lupa bilang literal na lupa na pwedeng ipaupa o iparenta kung may gustong gumamit o magtayo ng negosyo sa lupang ito. Halimbawa, kung kayo ay may bakanteng lupa o bakanteng lote, maaari nyo itong ipaupa upang kumita ng pera. Ano naman ang gampanin ng paggawa bilang salik ng produksyon? Ang paggawa ay tumutukoy sa pisikal at mental na kakayahan ng tao upang makagawa ng produkto o makapagbigay ng serbisyo. Ang mga likas na yaman o ang mga natural resources natin ay hindi magiging kapaki-pakinabang at hindi mapagsasama-sama kung hindi gagawin ang produkto. Kahit na tayo ay nasa panahon na ng teknolohiya, kailangan pa rin natin ng mga tao upang paganahin ang mga teknolohiyang ito at mapagsama-sama ng maayos ang mga produkto. Ang paggawa ay binubuo ng lakas, talino, kakayahan, at abilidad na gawin o iproseso ang mga sangkap para magkaroon ng transformasyon ang mga ito. Sino nga ba ang mga nasa ilalim ng paggawa? Ang mga nasa ilalim ng paggawa ay ang mga manggagawa o ang mga tao na nagtatrabaho upang maiproseso ang mga produkto na ating ginagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lamang ito natatapos sa produkto. Ito ay umaabot hanggang sa serbisyo. Mayroon tayong dalawang uri ng lakas paggawa.
Ito ay ang tinatawag nating white-collar job at blue-collar job. Ano nga ba ang white-collar job? Ang white-collar job ay ang mga manggagawang may kakayahang mental o sila ang mga tao na nagtatrabaho na mas ginagamit nila ang kakayahan ng kanilang isip kaysa sa lakas ng katawan sa paggawa ng kanilang mga trabaho. Ang mga halimbawa ng mga tao na nasa ilalim ng white-collar job ay doktor, engineer, guro, abogado, office worker, at marami pang iba. Samantala, ang blue-collar job naman ay mga manggagawang may kakayahang pisikal. Sila ang mga trabahador o mga manggagawa na ginagamit ang lakas ng kanilang katawan kaysa sa kanilang pag-iisip upang makatapos sa kanilang mga trabaho. Ang mga halimbawa ng blue-collar job ay driver, magsasaka, karpintero, hardinero, construction worker, at marami pang iba. Malaki ang gampanin ng mga manggagawa sa ating pamumuhay, sapagkat ang paggawa ng produkto at serbisyo ay tumutustos sa ating pangangailangan. Kung walang mga manggagawa na tutugon sa ating pangangailangan, ay hindi tayo magkakaroon ng mga produkto at serbisyo para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Kahit na sabihin natin na meron tayong teknolohiya, ang mga teknolohiyang iyon ay kailangan pa rin ng mga manggagawa at mga tao na magpapaandar sa kanila. Sahod naman o sweldo ang tawag sa kabayaran ng mga manggagawa sa paglikha ng kanilang produkto at serbisyo. Kung ang isang tao ay nagtatrabaho o gumagawa ng produkto, ang tawag sa kanyang kita ay sahod o sweldo. Ano naman ang gampanin ng kapital bilang salik ng produksyon? Ang kapital ay tumutukoy sa mga bagay na ginawa ng tao na ginagamit sa paggawa ng iba pang produkto. Ginagamit natin ang kapital upang mas mapadali ang ating mga trabaho sa pang-araw-araw na pamumuhay. Maaari rin nating iugnay sa salapi at infrastruktura tulad ng mga gusali, kalsada, tulay, pati na ang mga sasakyan. Mas magiging mabilis ang paggawa kung may mga makinarya o kasangkapang gagamitin ang mga manggagawa. Ang kapital ay nagpapadali o nagpapabilis sa ating trabaho sa pang-araw-araw na pamumuhay. Maaari din nating ituring ang kapital bilang pondo o puhunan sa pagtatayo ng negosyo. At ang pinakahuli ay entrepreneurship. Itinuturing na pang-apat na salik ng produksyon. Ang entrepreneurship ay tumutukoy sa kakayahan at kagustuhan ng isang tao na magsimula ng isang negosyo. Ang lahat ng tao ay may kakayahan na magtayo at magsimula ng kanyang negosyo. Ngunit hindi lahat ay nagiging matagumpay sa parteng ito.
Ang tawag sa mga taong may kakayahang magtayo ng negosyo o may mga negosyo ay entrepreneur. Sila ang tagapag-ugnay ng naunang mga salik ng produksyon upang makabuo ng produkto at serbisyo. Sila ang nag-uugnay sa lupa, manggagawa, kapital upang makabuo ng proseso ng produksyon. Siya rin ang nagkokontrol o nag-oorganisa at nakikipagsapalaran sa mga desisyon sa mga bagay na makakaapekto sa produksyon. Sa madaling salita, ang entrepreneur ay isang business owner na nagtatayo ng negosyo, naglalagay ng puhunan, naghahanap ng tao at ng mga resources upang makagawa ng isang produkto o serbisyo. Dapat taglay ng isang entrepreneur ang pag-iisip na malikhain, puno ng inobasyon at handa sa pagbabago. Maraming kakaharaping problema at mga pagsubok ang isang entrepreneur. Kaya hindi lahat ng tao ay may kakayahan na magtayo ng negosyo. Kung ang entrepreneur ay kumita sa kanyang negosyo, ang tawag sa kanyang kita ay tubo o profit. Ngayon, tapos na nating talakayin ang apat na salik ng produksyon: ang lupa, paggawa, kapital, at entrepreneurship. Bago natin tapusin ang pag-aaral natin ngayong araw na ito, sagutan muna natin ito. Produksyon, ano ka nga ba talaga? Ayusin ang mga salita na makikita sa inyong screen ayon sa inilalarawan ng mga pangungusap sa ibaba. Maaari niyong i-pause ang video upang masagutan ang bawat katanungan. Unang tanong. Ito ang tawag sa kabayaran sa mga produkto at serbisyo na ipinagkaloob sa manggagawa. Ikalawang tanong. Siya ang kinikilalang tagapag-ugnay ng tatlong salik ng produksyon ang may kakayahang magtayo ng negosyo. Ikatlo, ito ay binubuo ng mga makinarya o kasangkapan upang gamitin ng isang manggagawa para maiproseso ang produkto. Ikaapat, isang uri ng lakas paggawa na kung saan binubuo ng mga doktor, inhinyero, guro at marami pang iba. Panglima, ginagamit ang mga ito sa pagbuo ng mga produkto o output. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na aralin.